Magandang araw po mga kalutong. Hindi ako si Mon, pero marunong ako maglitsyon. Ako nga pala si Johnson. Tulad ni Mon, tamad ako pero may pangarap. Kaya tara, samahan niyo ako. Araw na naman ng Lunes. Madami na naman ang gumising ng maaga. Tulad nila, maaga rin tayo magririkado. At para mababad na ang karne at lumasa. Salamat pala mga kalutong sa walang sawang nag-order sa atin. As of now, twenty pieces na agad ang nagpa-reserve para sa Miyerkules. Salamat po sa Diyos. Suportahan niyo po ako mga kalutong. Samahan niyo po ako sa journey natin. Kahit mahirap, nakakapaso itong negosyo na to. Ang mahalaga, hindi tayo nanloloko ng tao. Sa mga nagtatanong, magkano ba ang lechong maskara natin? three hundred pesos lang po para sa kalahating kilo. Wala na kayong poproblemahin na buto. Ngunguya na lang kayo ng ngunguya. <laughs> Madami pa rin akong ririkaduhan na belly mga kalutong. Nasa apat pa. Order na po kayo. Meron po kaming lechong ulo, lechong belly, at lechong buo. Sige mga kalutong, hanggang dito na lang po tayo. Salamat po. Salamat po sa Diyos. Ops, syempre kakain muna tayo ng ginataang hito bago tayo magrekado ulit para may energy. Kain po tayo mga kalutong. Bye-bye!